Tone-toneladang basura nahakot sa iba't ibang clearing operations ng M M D A matapos ang paghupa ng baha. Si Benji Durango sa detalye live. Benji?
Hi Audrey, nakapag-agahan ka na ba? Kasi kung hindi pa, naku, humihingi ako ng pasintabi dahil uh, gusto ko lamang ipakita sa inyo ang sitwasyon ngayon dito sa uh, San Juan River, bahagi ng Quezon City. At uh, tingnan nyo naman ang aking likuran. Mag-a-adjust pa ako sa banda rito para mas ma-picture out ninyo. Ayan, gusto ko ipakita sa inyo ang naging ambag natin sa kalikasan. Makikita nyo dito sa aking likuran ngayon ang sari-saring mga basura na naipon matapos ang pagbaha nung nakaraang linggo. Dito yan sa may Maria Blo Bridge, malapit sa kanto ng E. Rodriguez at Araneta Avenue sa Quezon City na isa sa unang lumangoy sa baha noong nakaraang linggo. Sari-saring basura, makikita nyo rito. Meron ako nakita rito na ref, helmet ng motor, case ng alak, styrofoam, plastic, kahoy at napakarami pang iba. Sinabi ng, uh, si una nang sinabi ng M M D A na nakakaapat na raang toneladang basura na ang kanilang nahakot mula sa clearing operations na kanilang ikinasa nang humupa ang baha. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang mga tanawin sa San Juan City kung saan gabundok din ng basura ang kanilang nakokolekta araw-araw. Sa District two naman sa Caloocan, isa sa basurang kanilang nakolekta, bed mattress. Kinailangan pang gumamit ng payloader para makadakot o madakot ang mga basurang ito. Ang mga basurang ito ang uh, bumara sa pitungput isang pumping stations sa N C R bago pa man ang uh, pagbaha. At uh, una nang uh, sinabi na o nag-ibiso ang M M D A na maglalagay sila ng trash trap sa mga ilog para matrap ang mga basura at di na umabot pa sa mga pumping stations, at mga barangay officials naman ang siyang maglilinis nito bukod sa M M D A. Nakikiusap naman ang uh, buong gobyerno na matutong disiplinahin ang ating sarili sa pagtatapon ng basura para hindi tayo mauwi sa disgrasya, lalo na tuwing malakas ang ulan. Paano natin gagawin yan, Audrey? Papakita ko sa inyo. Halika rito kay Jason. Ang mga simpleng basura na gaya nito, ilagay natin sa tamang uh, lalagyan. Sa simpleng bagay na yan, malaking tulong na para sa ating kalikasan. Audrey.
Well, Benji, sana abutin pa natin yung panahon na makikita natin na mayorya ng mga Pilipino ay magiging masinop na, no, sa pagtatapon ng basura. Maraming salamat sa iyo, Benji Durango.